Araw sa Pisces na may Taurus Ascendant. Ang iyong pakiramdam ng katotohanan, kasama ang iyong imahinasyon, ay nagbibigay sa iyo ng talento sa sining. Ang iyong misyon ay upang makamit ang katatagan at matupad ang iyong mga mithiin. Ang mga talento sa musika ay malakas at lalo pang umuunlad habang ikaw ay tumatanda. May posibilidad na madala sa mas magagandang bagay sa buhay.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.